Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi ahsani ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa ngalan ng Allah, ang pinakamaawain at ang pinakamahabagin, ang lahat ng papuri at pasasalamat ay nauukol kay Allah lamang. Naway mapasa ating Propeta Muhammad ang kapayapaan, pagpapala at habag mula kay Allah, ganon din sa kanyang mga pamilya, sa mga taong kanyang nakasama, at sa mga taong tumatahak sa tuwid na landas hanggang sa huling araw. Naway ang kapayapaan, habag at pagpapala ng Allah ay sumainyo rin, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, at magandang gabi sa ating mga kababayan na naririto ngayong gabi na ito. Ang aking paksa na i, uh, ipaparating sa inyo sa gabing ito or aking isi-share ay ang pinag- pinamagatang ang tunay na kaligayahan or real happiness. Mga kababayan at mga kapatid, minsan ba naisip na natin kung nakamit na ba natin o nahanap na ba natin ang tunay na kaligayahan o true happiness sa ating buhay? Ang tunay na kaligayahan ba ay sa pagiging sikat, pagiging mayaman, paggamit ng droga, paglalaro sa kasino at marami pang iba? Ito, mga kababayan at mga kapatid, ay pansamantalang kaligayahan lamang. Ang kaligayahan ay ang kasiyahang loob sa puso sa pagkamit ng kabutihan o tagumpay, inaasam o inaasahang bagay, o dulot ng pagkakaiwas mula sa pagkabigo o pagkasira o pagkapahamak. Ang bawat isa ay naghahangad ng kaligayahan. According to statistics from the World Health Organization, in the Western civilization, estimated that in the year two thousand, approximately one million people in the West would have died from suicide. sixteen people of every one thousand people choose to take their own lives in the highest standard form of living.
Bakit, mga kababayan at mga kapatid? Dahil hindi nila nahanap ang true happiness or ang tunay na kaligayahan. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, kung kaya't kasawian sa kanila na ang puso ay tumigas laban sa kawalan ng pag-aalaala kay Allah subhanahu wa ta'ala, sila ang nasa malinaw na pagkaligaw. Sinabi pa niya, ang mga makamundong bagay na ipinagkaloob sa inyo ay hindi sa inyo at isang kaginhawaan sa buhay na ito at mga palamuti lamang. Datapwat kung ano ang taglay ni Allah para sa inyo sa kabilang buhay ay higit na mainam at mananatili. Sinabi ni Ibn Taymiyyah rahimahullah, katotohanan sa mundo ay paraiso. Sino man ang hindi nakapasok dito ay hindi makakapasok sa paraiso sa kabilang buhay. Ang pagkilala kay Allah at pagmamahal sa Kanya. Ang tunay na kaligayahan ay may tatlong susi. Una, ang pag-aalala kay Allah. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sila na sumasampalataya sa kaisahan ng Allah at sa kanilang puso ay nakadarama ng katiwasayan sa pag-aalaala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Katotohanan, sa pag-aalaala kay Allah, ang puso ay nakasusumpong ng kapahingahan. Sinabi pa niya, mga kapatid, kaya't alalahanin ninyo ako, nang sa gayon ay alalahanin ko rin kayo. Katotohanan, mga kababayan at mga kapatid, nakakagaan sa ating puso't isipan sa tuwing tayo'y aalaala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi niya sa banal na Quran, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ikaw lamang ang aming hinihingian ng tulong at ikaw lamang ang aming sinasamba. Si Sheikh Ibn Taymiyyah ay muling nagsabi, ang puso ay hindi makakatanggap ng kaligayahan maliban sa pagmamahal kay Allah subhanahu wa ta'ala at sa pagsusumikap sa pagsasagawa ng mga bagay na kanyang kinalulugdan. Pangalawang susi, ang pagkakontento Ang pagkakontento. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalugdan mo kung ano ang itinakda para sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala at ikaw ay magiging pinakamayaman. Sinabi pa niya, ang karangyaan ay hindi sa pagkakaroon ng kasaganahan sa mga makamundong bagay. Bagkus, ang karangyaan ay ang pagkakontento sa sarili. Hinati ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pamumuhay ng bawat tao sa mundong ito. Hindi magkakatulad ang mga biyaya na kanyang ibinibigay sa atin. Bago ko banggitin ang mga bawat uh, pamumuhay ng mga tao, ay meron akong isang kwento na ibabahagi sa inyo. Merong mga tatlong bata at binigyan sila ng isang supot ng chocolate. Sabi ng mga ito, hahatiin nila itong chocolate na ito at uh, sila ay uh, hahanap ng isang tao na pwedeng maghati para sa kanila. Sila ay dumulog sa isang sheikh. Ang sabi ng mga bata, "Ya Sheikh, meron kaming isang supot ng chocolate. Maaari mo ba itong hatiin para sa amin?" Tanong ng sheikh sa kanila, hahatiin ko ang chocolate na ito sa anong paraan? Sa paraan ng Allah subhanahu wa ta'ala o sa paraan ko? Ang sagot ng mga bata, Ya Sheikh, sa paraan po ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kumuha ng tatlong dangkot ang sheikh at ibinigay niya ito sa isang bata. Samantalang sa isa ay isang dangkot lamang. At sa isa ay lilimang piraso lamang. So ihahambing ko mga kababayan at mga kapatid, yaong tatlong dangkot na ibinigay ng sheikh sa isang bata, na kung saan ang isang tao ay mayaman, siya ay biniyayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng sobra-sobra. Na kung saan, kung, ang, kung ikaw ay biniyayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, matuto kang magbigay sa iyong kapwa. Sa pangalawang bata na binigyan niya lamang ng isang dangkot, Inihahanting, inihahalin tulad ko ito sa isang taong katamtaman lamang ang yaman, tama lang ang biyaya na ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya. Sa, pama- sa pamamaraang ito, matuto tayong makontento kung anuman ang ibinigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sa pangatlo, mga kababayan, mga kapatid, ay aking inihahalin tulad yung bata na binigyan lamang ng lilimang pirasong chocolate, na kung saan ang pangatlong pangkat na tao ay ang mahirap o kulang ang biyaya na ipinagkaloob sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. At dahil dito ay matuto siyang magtiis. Ang pangatlong susi, mga kapatid, mga kababayan, ay ang pasasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung kayo ay may loob ng pasasalamat sa pamamagitan ng pananampalataya, siya ay nalulugod sa inyo. Mga kababayan at mga kapatid, magpasalamat tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga biyayang ipinagkaloob niya sa atin. Kung binigyan niya tayo ng magandang trabaho at malaki ang sahod, sabihin natin alhamdulillah. Pero kung sahod natin halimbawa ay may uh, kababaan, sabihin pa rin natin, mga kababayan, mga kapatid, ang alhamdulillah. Minsan, may mga bagay o sitwasyon na alam natin ito ay mabuti, pero ikakasama pala natin, at meron namang pangyayari na masama, pero ikabubuti pala natin. Sabihin natin khairan inshallah, o kaya makakabuti ito sa pahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Meron ulit akong maibabahaging kwento patungkol sa kasabihang khairan inshallah. Sa isang palasyo, mayroong isang hari, na kung saan ang hari na ito ay mayroon siyang uh, kanang kamay na kung saan lagi niya itong kasama. Isang araw, habang sila ay kumakain sa hapagkainan, Sa paghihiwa ng hari sa kanyang kinakain ay hindi niya inaasahang nahiwa ang kanyang kamay at ito ay naputol ang kanyang isang daliri. Sinabi ng kanyang right hand, "Khairan, inshallah." Sinabi, nagalit ang hari, sabi niya, naputol na nga ang aking kamay, pero bakit sinabi mo pa na ito ay aking ikabubuti? Sa galit ng hari, tinawag niya ang kanyang mga kawal at sinabi niya dito na ikulong ang kanyang right hand. Dahil doon sa sinabi ng hari, ay binanggit naman ng kanyang right hand ang khairan, inshallah. Na inshallah ay makabubuti din para sa kanya na siya ay makulong. Isang araw, mga kababayan at mga kapatid, ang hari ay pumunta sa kagubatan para mangaso kasama ang kanyang mga kawal. Sa hindi inaasahang pangyayari, napalayo ang hari sa kanyang mga kasama. Sa oras na mga yaon ay may mga tribo sa kagubatan na kung saan sila ay naghahanap ng pwedeng ialay sa kanilang sinasamba or Diyos-Diyosan. Nakita ng mga tribo ito ang hari at kanila itong dinakip. Pagkarating sa kanilang tribo ay tinawag nila ang kanilang leader, na kung saan pagdating ng kanilang leader ay tinignan niya ang hari mula ulo hanggang sa kanyang paa. Sa kanyang pagnilay-nilay sa hari ay napansin niya, mga kababayan at mga kapatid, na putol pala ang isang kamay ng hari, na kung saan hindi pwede itong ialay sa kanilang Diyos-Diyosan dahil hindi kumpleto ang pangangatawan ng hari. Dahil dito ay, kanya, ay kanila itong pinakawalan at nakauwi siya sa kanyang palasyo. Alhamdulillah. So ito, mga kapatid, yung sinabi ng kanyang right hand na nakabuti para sa kanya yung pagkaputol ng kanyang daliri. Na kung saan sa pagkaputol ng kanyang daliri ay hindi siya naialay sa Diyos, Diyosan ng tribong nakadakip sa kanya. At kailan inshallah, nakabuti rin sa kanyang right hand na, na naikulong at hindi nakasama sa pagkakataong yaon. Dahil kung hindi naikulong ang kanyang right hand, dahil laging kasakasama nung hindi pa ito naikulong ang hari, ay maaaring yung right hand ng hari ang naialay sa, sa Diyos-Diyosan ng tribong ito. So nagpasalamat ang hari sa kanyang right hand na ito pala yung dahilan kung bakit hindi siya naialay dahil sa khairan inshallah na sinabi ito, at khairan inshallah din para sa kanyang right hand na naiwan, nakulong at hindi siya nakasama dahil maaring siya ang maialay dito. Mga kababayan, mga kapatid, ito ang Islam. At dito natin matatagpuan ang tunay na kaligayahan or real happiness. Kaya sa inyo mga kababayan na nakakarinig sa aking mensaheng ito, saliksikin at pag-aralan ang Islam. Huwag mong tingnan ang pag-uugali ng mga ibang Muslim na taliwas o hindi sumusunod sa Islam. Bagkus, ang katuruan ng Islam ang inyong tignan. Ika nga, Islam is perfect and Muslims are not. Sa inyo naman, aking mga kapatid sa pananampalataya, nakilala na natin ang pananampalatayang Islam. Naway isabuhay at panghawakan natin ito. Panghawakan natin ang babala sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O kayong mga mananampalataya, sinabi niya sa malapit na kahulugan sa wikang Tagalog, katakutan ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay na pagkatakot at huwag ninyong hayaan na kayo ay mamatay na wala sa pananampalatayang Islam. Ipakita natin mga kapatid yung takot natin kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga ipinag-uutos at pag-iwas sa kanyang mga ipinagbabawal. Panatilihin natin at ihiling natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na bawian tayo ng buhay na tayo ay mga totoong Muslim, nang sa ganon ay magkakasama tayo dito sa mundong ito at higit lalo sa kabilang buhay. Alhamdulillah wa Allahu Akbar. Naway inyong kinapulutan ng aral ang aking naibahagi sa gabing ito. Hanggang dito na lamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.